Sama-sama tayong magiging saksi. Ipasasubpoena ng National Bureau of Investigation si Vice President Sara Duterte. Para po yan sa kanyang mga pagbabanta nitong weekend laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker. Si Pangulo Marcos tinawag na kriminal na pagtatangka ang mapayag ng Vice Presidente, sabay giit na hindi niya ito palalampasin. Giit naman ng Vice Presidente, hindi rin niya palalampasin ang mga ginagawa sa kanya. Saksi, si Ivan Mayrina.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
2 araw matapos ang pagbabantang yan ni Vice President Sara Duterte, giit ni Pangulong Bongbong Marcos.
Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Ayon sa Pangulo, tapos na sanang usapan kung tutuparin lang anya ang sinumpaang panata bilang lingkod bayan na magsabi ng totoo.
Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria.
Buwelta naman ni VP Sara.
Hindi ko rin palalampasin yung ginagawa nila sa akin.
May inungkat pa siya sa pagpalag ng Pangulo sa kanyang mga pahayag.
Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr.
Sa naunang pahayag, sinabi ni VP Sara na maliciously taken out of context ang kanyang mga pahayag na itinuring na raw na national security concern ng National Security Council o NSC. Hinamon din niya ang NSC na bigyan siya ng kopya ng notice, listahan ng attendees, mga litrato at notarized minutes ng pagpupulong kung saan nagkasundo ang NSC na ituring na national security concern ang kanyang mga pahayag. Dapat isama rin daw sa agenda ng susunod na pagpupulong ng NSC ang kanyang hiling na makapagpresenta ng mga banta sa Vice Presidente, sa Office of the Vice President at sa mga tauhan nito.
Nagsabi ang NSC Ng national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. What kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino?
Sabi ng bise, hindi na siya umaasang magiging patas sa kanila ang gobyerno.
This is clear political harassment. This is clear political persecution. Pag threat sa'yo, baliwala. Pag threat sa kanila, national security. Saan ka?
Bilang tugon sa itinuturing nilang seryosong banta sa buhay ng Pangulo, dinoble na ng Presidential Security Command ang kanilang seguridad. Naka-red alert daw sila simula nitong Sabado at maghihigpit sa pagbabantay sa Pangulo sa mga susunod na araw. Ang opisyal ng Department of Justice tinawag na self-confessed mastermind ang bise at sinabing gagamitin ang buong pwersa ng gobyerno para matukoy ang kinausap daw niyang assassin.
The premeditated plot to assassinate the president, as declared by the self-confessed mastermind, will now face legal consequences. We will use all the resources of government, all law enforcement agents, to find out the identity of this assassin and the legal consequences arising out of this criminal plot will be dealt with the full force of the law.
Ipasusubpoena naman ng National Bureau of Investigation si VP Sara at bibigyan ng 5 araw para humarap sa otoridad.
Hindi po namin agad inaresto si Vice President dahil siya ay Vice President, napakataas na opisyal. So we are giving her chance, due process to answer.
Handa naman daw itong harapin ng bise.
I would gladly answer yung gusto nilang mga tanong na ipasagot. Pero dapat sumagot din sila sa mga tanong ko sa kanila. Mag-uusap na lang kami doon pag nandiyan na yung subpoena.
Pinapreserve na rin ng NBI sa Meta ang video bilang ebidensya. Sinimulan na naman ng PNP-CIDG ang investigasyon kaugnay sa mga pahayag ng pangalawang Pangulo.
Yun ang talagang tutok ng PNP. Kasi specifics na yun eh. So nandun tayo sa level na yun. Yun ang talagang abot namin. Kung totoo nga bang may hitman, kung totoong baka naman walang hitman, o baka naman yan ay figure of speech na naman. So, yun ang ating mga titingnan dyan.
Ayon sa DOJ, maraming pwedeng ihain na kasong kriminal sa Vice Presidente. Pwede rin siyang disiplinahin ng ombudsman at maaring madisbar o matanggalan ng lisensya bilang abogado.
Very bad precedent for our country if we will not take legal action on these kinds of threat coming from a very high ranking official.
We have to maintain order in a civilized society by adherence to the rule of law. And we will apply the full strength and force of the law. A threat to the president is a threat to every Filipino because he is the one expected to deliver the service. And if he is impeded because of death threats, then it is a disservice to our people.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Nadagdagan ng 5 araw ang contempt order laban sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Zuleika Lopez na hindi pumunta sa pagdinig ngayong araw. Pumalag po ang Vice Presidente sa pagpapalawig ng contempt order gayon din sa paraan ng pagtatanong ng ilang kongresista sa kanyang staff. Saksi, si Jonathan Andal.
Did you certify to the correctness of the liquidation reports on the use of the DepEd confidential funds?
Mr. Chair, wala kaming kakampi dito, walang maka-point of order para sa amin. How can you ask a resource person without giving him copies? Without giving him copies?
Mr. Chair, point of order, Mr.
Madam Vice President, please wait to be recognized.
Chair.
Give him copies.
Pumalag si Vice President Sara Duterte habang tinatanong ng mga kongresista ang kanyang dating Special Disbursing Officer sa DepEd na si Edward Fajarda. Giit ng bise, bakit hindi agad binigyan ng kopya ng dokumento ang staff ng Office of the Vice President? Sa puntong ito, nagkasagutan din sina Vice President Duterte at Congresswoman France Castro.
Representative Acop is asking our resource person, why is it that the Vice President is batting?
Yes, the
Yes, ma'am.
No? Hindi po
point of order is
Kasi wala kaming kakampi
dapat ganon.
proper.
Pero dapat
dito, ma'am. Walang
1
pakinggan muna
maka-point of
minute recess declared by the
natin.
order.
chair.
Well, point of order.
Nang suspendihin ang pagdinig, napatayo ang bise at pinuntahan ng mga kongresista. Nasa pagdinig kanina ang apat na OVP staff na naunang ipinakontempt at pinaaresto ng komite dahil ilang beses hindi sumipot sa hearing. Pero wala ang Chief of Staff ng bise na si Attorney Zuleika Lopez na nasa Veterans Memorial Medical Center pa rin. Sa excuse letter ni Lopez, hindi raw siya makapunta dahil sa acute stress disorder.
Ang hindi po naman po sinasabi dito ng kanyang mga doktor na hindi po siya physically incapable of attending today's hearing. I just find it a little bit odd, Mr. Chair, na hindi binanggit dito na dahil sa kanyang kondisyon, hindi siya makakarating.
Dahil hindi dumalo ngayon si Lopez at dahil sa mga nangyari nitong weekend, nagdesisyon ng komite na dagdagan pa ng 5 araw ang contempt order kay Lopez na dapat matatapos na ngayong araw na ito.
I move, Mr. Chair, that the period of detention of Attorney Lopez be 10 days instead of 5 days? Kasi hindi na siya makaka-attend ngayon, ano? Talagang ano, no? So nakita naman natin sa history nung kanyang evasive attitude, behavior, at itong kinreate niya na sinasabi niya na nagpagsisinungaling niya na hindi naman siya hinaras or hindi naman siya na-barge yung kanyang, yung room ay kasama na po yan. So yung lahat ng mga pangyayari, Mr. Chair.
Ang pagpapalawig ng contempt order kinwestiyon ng mga kongresistang kaalyado ng mga Duterte, gayon din ng bise. Punto ng bise, bakit parurusahan si Lopez sa pagpapabitiw nito sa apat na DepEd officials gayong ang Pangulo ang tumatanggap ng resignation ng mga assistant secretary at undersecretary bilang ito rin ang appointing authority.
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina. I'm sorry, sir. Tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? USEC ng ASEC. Anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam.
hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Camera. Kita kita sumagot. Sinabi mo, secretary.
Mr. Chairman, motion to suspend for 5 minutes.
Hindi ninyo alam lahat na
5
1 minute
ang
minutes.
reset. 1 minute, 1 minute suspension is declared by the chair.
nag-a-appoint ay president.
Kalaunan, humupa ang tensyon at hiniling ng bise na i-reconsider ang pagpapalawig ng contempt order kay Lopez.
You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. You asked the president why he accepted the resignation. Do not ask due process.
If you have any question insofar as the actions of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the courts.
Sir, I will go to court.
Opo, pero that is where,
Oo, pero araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await
that is precisely the point, ma'am.
the...
If our action of detaining your chief of staff is against the law, I think the proper remedy, and I think you're a lawyer, the proper remedy is to go to the court.
Yes, sir. Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas?
That is the decision of the committee as a whole.
Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba ang House of Representatives?
Sabado ng madaling araw, emosyonal si Lopez habang inilalarawan kung paano umano siya pinuntahan ng mga tauhan ng Kamara sa kanyang detention room nitong gabi ng Biyernes.
But dahil natakot ako, I feared for my life. I really took that title. Because hindi lang to harassment. This is really a threat to my life.
They gang up on you in the middle of the night.
Ililipat na raw noon si Lopez sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong alinsunod sa pasya ng komite.
And they bring 9, 10 people to serve you in the middle of the night. And they just parang badger and go to your room and then demand you to go with them. And their light is already closed. Like this, dark. And then they, like that on your door. Like bag. And then this <laughs> entered.
Kalaunan isinugod sa ospital si Lopez matapos sumama ang kanyang pakiramdam.
Nagsuka siya ng nagsuka ng nagsuka tapos nag-collapse.
Inireklamo rin ni Duterte na hindi agad pinapasok ang ambulansyang magdadala kay Lopez sa ospital at habang inilalabas si Lopez sakay ng stretcher, sigaw ng bise.
Ma'am, nagnakaw kayo ng cellphone. Ibalik niyo.
Ang sabi ni Lopez sa kanyang online briefing, dinemand raw ng mga nagpunta sa kanyang kwarto na makuha ang kanyang cellphone.
Naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life. Why do you have to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang hearing na yan?
Pero giit ni House Sergeant at Arms Retired Police Major General Napoleon Taas, wala silang ginawang anumang paglabag sa mga karapatan ni Lopez.
Na apat lang ho yung taong pumasok at tatlo ang babae at nasa likod ho yung isang abogado na lalaki.
Ipinakita sa pagdinig ang isang video kung saan kumatok ang isang babae kasama ang isang babaeng security guard, babaeng nakadamit na pangpulis at isang lalaking nakaitim na jacket.
Hi po, ma'am. Good evening. Ayan. Pwede po tayo magbukas ng ilaw? O kailangan pa ni ma'am mag-robe or what?
Sa video ring ipinakita sa pagdinig, makikita ang tauhan ng Kamara na kinausap si Lopez at ang kanyang kasama sa kwarto. Maya-maya may kinuha si Lopez at bumalik bitbit ang kanyang cellphone na ibinigay sa kanyang kasama.
Dito rin po makikita natin, wala namang escalation po, hindi ninakaw, it wasn't forcibly taken from them.
Tinanggal lang sa possession nila at itilagay din sa lamesa. Andun, naiwan ho doon sa loob ng selda yung cellphone.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Makibalita naman tayo sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Bukod po kay Attorney Zuleika Lopez na Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, naroon din ang Special Disbursing Officer ng OVP na si Gina Acosta. Saksi live, si Nico Waje. Nico?
Pia, muling bumalik dito sa Veterans Memorial Medical Center si Vice President Sara Duterte. Yan ay para samahan ng kanyang Special Disbursing Officer na si Gina Acosta na dinala rito mula sa House hearing matapos umanong tumaas ang blood pressure. Mula pa noong isang araw na dinala rito sa VMMC si OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez, dumagsa rin ang mga taga-suporta rito ni Vice President Sara Duterte at ng kanyang pamilya.
Pagpapakita raw ito ng suporta sa bise na tingin nila ay tanging oposisyon ng administrasyon. Pagbabantay rin daw ito sa mga nangyayari sa opisina ng bise. Hanggat nandito raw sa VMMC si VP Sara at Atty. Lopez ay hindi sila aalis dito. Ang mga miyembro raw nila ay galing pa sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Dahil nakikita natin parang walang oposisyon na tumatayo. Kailangan na manawagan sa ating sambayanang Pilipino.
Matapos humarap sa pagdinig sa Kamara, bumalik sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City ngayong gabi si Vice President Sara Duterte. Pasado alas 6 din ng gabi nang dalhin dito ang Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Kasama siya sa mga kinwestiyon ng mga kongresista kaugnay ng confidential funds ng OVP at DepEd. Naka-wheelchair at nanghihina siyang inilabas sa Kamara. Ayon kay VP Sara, 150/100 ang presyon ni Acosta. Nananatili rin sa VMMC ang Chief of Staff ni VP Sara na si Attorney zuleika lopez. Sa ipinadalang liham ni Attorney Lopez sa komite na may petsang November 24, nagpa-excuse si Lopez na hindi makadalo sa pagdinig ngayong araw. Kalakip nito ang Certificate of Confinement ng VMMC kung saan sinasabing mayroong acute stress disorder si Lopez. Hirap daw siyang makatulog, takot, may nightmares at may iniindang shoulder at back pains. Kumasa naman si VP Sara sa hamon na magpa-psychological at neuropsychiatric test, pati na drug test. Pero hamon niya sa mga opisyal ng gobyerno, sumailalim din sa drug test.
Dapat magpa-drug test ang lahat ng mga nagtatrabaho sa Office of the President, sa Office of the Vice President, sa lahat ng opisina ng Senado, sa lahat ng opisina ng House of Representatives, sa lahat ng departamento ng ating bayan, ng ating pamahalaan.
Pia, hanggang ngayon ay hindi pa muling lumalabas dito sa VMMC si Vice President Sara Duterte. Kanina naman, bandang 10:22 ng gabi ay dumating dito si Senator Bato de la Rosa na may dalang pagkain. At live mula rito sa Veterans Memorial Medical Center para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na dapat managot si Vice President Sara Duterte sa kanyang binitiwang banta nitong weekend. Saksi, si Maki Pulido.
Sa plenaryo ng Kamara, sinagot ni Speaker Martin Romualdez ang mga banat ni Vice President Sara Duterte. Nakakaalarma at hindi raw maaaring palampasin ang pag-amin ng bise na may kinontrata na itong papatay kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Romualdez. Dahil delikado raw ang mga ganitong pananalita, kailangan siyang panagutin.
Hindi na to biro. Hindi na to normal na pananalita. Isa itong direktang banta sa ating demokrasya, sa ating pamahalaan, at sa seguridad ng bayan.
Such statement is not just reckless, it is dangerous. It sends a chilling message to our people, a message that violence can be contemplated by those in positions of power.
Giit ni Romualdez, panglilihis sa tunay na issue ang mga pang-aakusa ng Vice President.
The Vice President's unfounded and baseless accusations that I am plotting to destroy her because of alleged political ambitions for 2028 elections. My colleagues, these accusations are not only untrue, they are a desperate attempt to distract from the real issues at hand. The issues surrounding confidential and intelligence funds, the questionable disbursements, and the lack of transparency demand answers. We will not tolerate and accept vague explanations and evasive responses. Kung wala kang itinatago, bakit hindi sagutin ang mga tanong? Karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan.
Sinita rin ni Romualdez ang hindi pagsunod ng bise sa mga protokol ng Kamara.
Disrespect for the protocols, security measures, and leadership of this institution is not just a breach of rules, it is a breach of trust.
Pagkatapos ng talumpati ni Romualdez, nagsalita na rin ang ilang kongresista para kondenahin ang mga pahayag ng pangalawang Pangulo at may nanawagang maimbestigahan para mapanagot siya.
The House must take immediate action. We must call for a full investigation into the Vice President. Mr. Speaker, the behavior cannot just be tolerated, and we demand that the Vice President face the full force of the law for her actions. We cannot and will not allow anyone, even the Vice President, threaten the very foundation of this republic.
Ipinasa rin ng mga kongresista ang resolusyong nagpapahayag ng suporta sa Pangulo at Speaker. Matapos ang talumpati, nag-picture taking naman ng mga mambabatas kasama ni Romualdez, kabilang dyan ang mga kaalyado ni VP Sara na sina dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ang talumpati ni Romualdez napanood naman ni VP Sara na nasa loob ng Kamara noong mga oras na yon. Sinusubukan pa naming makuha ang kanyang pahayag sa mga sinabi ni Romualdez. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Isa po sa mga sumalang sa pagdinig tungkol sa confidential funds ng Office of the Vice President, ang Special Disbursing Officer na si Gina Acosta. Pero anya, iniabot lang niya ang confi funds sa isang Colonel Lachica na siyang namahagi ng pondo. Saksi si Joseph Morong.
Nanghihina at naka-wheelchair na inilabas sa Kamara ang Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Ayon kay Vice President Sara Duterte, umabot sa 150/100 ang kanyang presyon. Isinugod si Acosta sa Veterans Memorial Hospital kung saan sumunod din ang bise. Bago yan, sinasagot ni Acosta ang mga tanong ng mga kongresista tungkol sa 125 million pesos na in-encash niya noong December 2022. Sabi niya, in-encash ang cheque sa Land Bank Shaw, inilagay sa apat na traveling bag at dinala sa OVP.
Nang ma-encash na po ang kwarta, ang pera, ay ang cheque, nag-inform po ang aking head of agency na i-release ko po sa aming security officer. So while on the way na po ako papuntang office, I called up the security officer informing him na na-encash ko na po ang cheque.
Can you please mention the name of the security officer?
Si Colonel Lachica po.
Colonel Lachica.
Lachica. Opo.
Can you please enlighten the committee? Sino po ba si Colonel Lachica?
Siya po ang ground commander ng aming VPSPG na na-assign po sa Office of the Vice President.
Sabi ni Acosta, hindi niya alam kung sino-sino ang tumanggap ng pondo mula kay Lachica na siya raw may alam ng tungkol sa mga proyekto ng OVP sa ilalim ng Confi Funds.
I wish to direct your attention to the left bottom portion of this accomplishment report. It says, prepared by Special Disbursing Officer Gina F. Acosta.
Yes po.
Is this not contradictory to what you said na ang nasusunod ay si Colonel Lachica?
Gibase, pag final ko nito, ma'am, gibase ko po to sa binigay ni Sir Lachica na final accomplishment report. So, kinokopya ko lang po.
Sumalang din sa pagdinig ang nooy Special Disbursement Officer ng Department of Education na si Edward Fajarda. Aniya, tatlong beses siyang nag-withdraw ng tig 37.5 million pesos noong February 2023. Ang kabuuang halaga na 112 million pesos na confidential fund inilagay sa mga duffel bag at dinala sa DepEd para ilagak sa isang kaha de yero. Security officer din ang tinukoy ni Fajarda na siyang namimigay ng confidential funds. Siya raw ay si Colonel Dennis Nolasco na si Vice President Duterte ang nagtalaga.
I was informed po ni VP Sara na may i-designate po na security officer
Ang instruction ang galing po kay?
kay VP Sara po.
Hindi rin daw alam ni Fajarda kung sino-sino ang mga binigyan ng Confi funds ni Nolasco. Base sa liquidation report ng DepEd, nagbigay ang DepEd ng Confi funds sa pitong lugar kasama ang Makati, Davao, Negros Oriental at Occidental.
Wala sa pagdinig ng komite si Colonel Dennis Nolasco na umano'y tagapagbigay ng confidential funds ng DepEd. Itinuturing siyang susi sa tanong kung paano nagastos ang confidential funds ng ahensya. Ipinapatawag na siya ng komite sa susunod na pagdinig. Tinanong namin ang Vice Presidente tungkol dito.
This is the reason why we don't want to discuss confidential funds, and yan, kaya may batas na bawal pag-usapan ng confidential funds. We will wait for Colonel Nolasco.
Natanong din sa pagdinig ang dalawa pang opisyal ng OVP at DepEd, kabilang ang asawa ni Fajarda na si Attorney Sunshine Fajarda na bahagi ng Strategic Management Office ng Bise, at si Lemuel Ortonio, Assistant Chief of Staff at Chairperson of the Bids and Awards ng OVP. Dating DepEd Assistant Secretary si Sunshine Fajarda na tumangging sagutin ang mga alegasyon ng pagbibigay ng bribe o mga sobre sa ilang mga opisyal ng DepEd.
Respectfully, I would want to answer them in a proper forum wherein I will be able to present my defenses based on the completeness of the said allegations, Mr. Chair.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Itinanggi ng Assistant Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Lemuel Ortonio na may kinalaman siya sa mga acknowledgement receipt na isinumite ng kanilang opisina para sa liquidation. Sinabi niya ito nang tanungin ng mga kongresista kung bakit sa mga acknowledgement receipt ay tila pareho ang panulat na ginamit nila ng Chief of Staff ng Vice Presidente na si Attorney Zuleika Lopez. Si Edward Fajarda naman, dating DepEd Special Disbursing Officer, nagtanong tungkol sa mga kumakalat na text message kung saan hiningi umano niya ang bank details ng mga regional director at division superintendent. Paliwanag ni Fajarda, utos ito ni Vice President Sara Duterte. Sa tuwing dumadalaw daw kasi noon ang Vice Presidente sa mga paaralan, nakikita niya ang mga DepEd official na nangangailangan ng pinansyal na tulong. Galing umano ang pera sa Vice Presidente. 1 billion worth of love para sa Hello Love Again. Dahil ang love story nina Ethan at Joy lumagpas na sa 1 billion pesos ang kinita sa box office worldwide. Ito ang kauna-unahang Pinoy film na naka-achieve ng ganitong milestone. Kaya kahit po anong lamig sa Canada, ramdam nina Alden Richards at Kathryn Bernardo ang nag-iinit na pagmamahal at suporta ng mga Pinoy roon. Masaya rin silang nakaka-relate ang mga OFW sa kwento nina Joy at Ethan.
We're just so grateful with everything that is happening and has been happening. Kasi parang bonus po namin to.
That gave us hope na, sana magtuloy-tuloy to, na suportahan natin yung mga gawang Pinoy.
The Comedy Genius does it again. Muling nagpahanga si Michael V sa latest parody niya para sa 29th anniversary special ng Bubble Gang. Ang dilaw ni Maki naging hilaw.
Bakit ba konyo kayo?
Mukhang approved naman ito sa OG singer na si Maki at napajoke pa kay Bitoy. Pero sabi nga ni Bitoy, kagaya ng iba pa niyang gawa, hindi lang ito basta-basta parody.
Gusto lang natin mag-create ng awareness para kahit papano, oh, baka naman naaalala niyo mga Filipino lessons nyo nung bata pa kayo nung grade school, eh mai-share nyo naman sa mga anak ninyo, sa mga kaibigan ninyo.
Mga kapuso, eksaktong isang buwan na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.